Isang araw, napagkatuwaan ng dalawang magkaibigan na si Melanie at Lisa na subukang maglaro ng Spirit of the Glass. Ito ang first time nilang ma-experience ito. Para maging masaya ang kanilang gagawin, niyaya nila ang dalawa pa nilang kaibigan. Sa una, nahirapan silang makumbinsi na sumama sa kanila, pero sa huli, napapayag din nila ito. Kinakabahan ang mga magkakaibigan sa gagawin. Pero habang nasa kalagitnaan sila ng paglalaro ng Spirit of the Glass, ang isa sa kaibigan nila ay umayaw at sinabi, "Kalokohan lang itong pinagagawa natin. Itigil na natin ito." Dahil sa takot, itinigil na nila ang paglalaro. Mga ilang araw ang nagdaan, ang kalaro nila na umayaw sa paglalaro ng Spirit of the Glass ay tumawag kay Melanie at ikinwento nito ang kakaibang nararanasan. Sinabi nito ng isang araw na papauwi na ito sa kanilang bahay, may nakasalubong siyang batang babae na nakadamit ng puti at niyaya siyang maglaro. Tumanggi ang kaibigan nila at sinabi sa batang babae na nagmamadali siyang umuwi ng bahay. Nagulat na lang siya nang biglang umiyak ang bata ng dugo. Dahil sa takot, nagtatakbo siya hanggang makauwi ng bahay. Noong una ay hindi naniniwala si Melanie at baka niloloko lang siya ng kaibigan. Pero naalala ni Melanie na ang kaibigan nila ang dahilan kaya hindi nila natapos ang ginagawa nilang paglalaro ng Spirit of the Glass. Para hindi tuluyang matakot, hindi na lang masyado pang inisip ni Melanie ang naikwento sa kanya at pinilit na lang niya mag-isip ng ibang bagay hanggang makatulog.
I've been watching you.
Nang sumunod na araw, tinawagan ulit si Melanie ng kaibigan. Niyaya siya nito na pumunta sa kanilang bahay para mag-home study dahil natatakot itong mag-isa sa kanilang bahay. Pumunta si Melanie upang samahan ang kaibigan. Habang nasa kalagitnaan sila ng pag-aaral, narinig nila ang paglangitngit sa kanilang likuran. Sabay nilang nilingon ang ingay at nakita nila ang batang babae na nakaputi. Kinakalmot nito ang pader. Sa sobrang takot ng magkaibigan, sila ay napatakbo palabas ng kwarto. Nang malapit na si Melanie palabas ng bahay, napansin niya na wala na pala ang kanyang kaibigan. Dahil sa takot, hindi na inantay pa ni Melanie ang kaibigan at tumakbo na siya palabas ng bahay.
You can't hide from me.
Mga ilang oras ang nakalipas, pinuntahan si Melanie ng mga pulis para tanungin sa nangyari. Sinabi din ng mga ito na namatay na pala ang kanyang kaibigan dahil sa atake sa asma. Natagpuan ang bangkay nito sa hagdan at makikita sa mukha ng yumaong kaibigan ang sobrang pagkatakot. Mga ilang buwan ang nakalipas pagkatapos ng pangyayari, pilit kinalilimutan pa din ni Melanie ang naging karanasan. Isang araw, sa pagtingin ni Melanie sa kanilang mailbox, may nakita siyang papel na sulat kamay ng isang bata. Ang sabi, "Namatay ang kaibigan mo dahil ayaw niyang makipaglaro sa akin. May bago na pala akong kalaro." Kinilabutan si Melanie sa takot na hindi pa din pala siya papatahimikin ng batang multo.